Hi guys! For today's video, ang ulam po namin ay sariwang laing na may gata na may balat ng kalabaw. Oh, diba? Ayan guys, oh, balat ng kalabaw. Siya, tapos, syempre, as you can see, may sili yan. Ayan, spicy. Nilagyan ng tanlad.
Pinalusag yan, tawag dyan.
Ang tawag po nito sa Bicol ay pinalusag.
Pinalusag. Hmm.
Oh, ayan. Ayan siya guys. Oh, tapos, meron siyang, pag nagluluto pala nito, ay merong bagoong. Ito guys, papakita ko sa inyo na mayroon siyang bagoong alamang guys. Yun pala yung nagbibigay ng, ayan.
Hindi ka marunong yan, Makati yan.
Ayan o, oh, totoong sarap.
Ano, anong pangalan nung binilhan mo?
Ayan.
Pangalan ng bagoong na yan?
Ayan. So, yun guys.
Anong pangalan? Ah, Balaw.
So, let's eat na naman.
Balaw.
Ayan, eto kami. Ayan, si Kuya Tabs and si Kuya Solano. And, syempre, si Boss Aro. Syempre, mawawala ba si Boss Aro? O, nagtago pa. Hindi ka makakatago sa amin. Pinapalibutan ka na namin. <laughs>
Balik niya sa libo ko!
Na-short ng one thousand si Boss Aro, guys. Hindi pa siya nakaka-move on. Ayan. So, let's eat, guys. Samahan niyo po kaming kumain ng aming uh, ginataang laing na may balat ng kalabaw. Ayan. Okay. So, let's eat and thank you for watching.